May nahina na konti siguro. Diyos ko naman. Sa Pangulo, merong bumbero dun eh.
Nandun na si Luz kanina.
Oo.
May sunog ngayon dito sa compound namin. Ay, sa, sa street,
Nakita namin, nasa labas na yung apoy eh.
Oo.
sa Skinita.
Ay, baka sigarilyo ni ano, Mike.
Santolan L M A compound. Bilisan mo, sabihin na. Oo, sa may bahay namin. Malapit dito sa amin. Malapit na.
Bagsak na yung bahay. Yung bubong ng bahay, bagsak na.
Hi! Good afternoon sa inyo. Kauwi lang namin. Galing kaming ano, dito sa Skinita sa baba kasi nagkaroon ng sunog dun sa dulo ng Skinita namin dito. Ano, sobrang kakatakot.
Yung sa akin na lang to ah.
Naalala ko yung nangyari dito sa amin noon. Nagkasunog din kasi dito sa compound namin. Ayun, buti naman naagapan naman agad. May nag-rescue agad ng mga bombero. Hi ka naman sa kanila, hi!
Nilangawan na. Nilangawan na.
Hi! Kain na. Ngayon lang kami kumakain. Lunch namin.
Oo.
Magpo-four. Kain na kayo. Say kain na.
Kain na.
Ito ulam namin yan. Naubos na. <laughs> Yan.
Naubos ni Papa eh.
Kare-kare. Kain na. Takot kami. Baba kami agad eh. Tinignan namin agad kung ano eh. Ano na na nangyayari eh. Pero buti naman naagapan na agad. Kaya thankful sa Lord talaga. Hindi siya nagpabaya. Kain na muna kami. Kain. Hi! Dito kami ngayon sa Robinson. Kakain lang. <laughs> Kanina nakakatakot talaga yung sunog. Grabe. Hi kayo. Iyos. Naglalaro. Hi! Anong oras na? Nako, pasara na tong mall tsaka nag-aya tong dalawa.
<laughs> Ay, naku. Sakit. Ay! Ay.
Bawal yun. Bawal. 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 Bawal.
Hi, dito na kami sa Inasal. Favorite na itong dalawa. Inasal forever. <laughs> Only rice. Ako, naghalo-halo lang ako. Ayoko mag-rice ngayon. Halo-halo lang. <laughs> Ayoko. <laughs> Nag-aano ka? Make face ka. Isa. <laughs> Alam nyo, kanina, nakakatakot talaga yung sunog. Grabe. Kaya sobrang pray din ako ng pray kanina.
Jabin, jabin. Ulit ulit?
Pero buti naman, naagapan naman agad. Waiting kami sa order. Buti naagapan agad kasi naku, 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 dikit-dikit pa naman yung bahay dun sa amin. Grabe lang. Mabuti talaga ang Lord, sobra. Sobra. Gutom na, oh. Gutom ka na, Yos? Oy. Yung ilong na mamaga. <laughs> Hmm. Ikaw, gutom ka na? Gutom na rin. Gutom na yung dalawa. Ito na, yung dinner nila namin. Ito yung sa akin. Yan o. Oh. Yung dalawa naghugas ng kamay. Kain tayo. Oh. Kain. Kain tayo. Kain na. Ay, pray pala muna tayo, di. Pray muna tayo. Pray muna. Lord, maraming maraming salamat po sa pagkain na nakain sa amin ngayong pagkainan. Naway magsilbing lakas, kagalingan sa aming pangangatawan ng mga pagkain na ito. In Jesus' mighty name. Amen.
Kain na! Uwi na kami. Napagsaraduhan na kami. <laughs> Yan na. Close na. Kaso, itong dalawa, gusto pa. Gusto pa nila mag-mini stop. Naku, kung kailang gabi. Ang dami ko pa naman gagawin. Okay, dito kami dadaan. Sa daanan ng mga, ano, stop.
Pwede na yan.
Closing time kami lagi. <laughs> Ano ba gagawin niyo sa mini stop? Ice cream? Mag-ice cream pa kayo? Si Iyos kumain na ng ano, okay na yun. Kumain na ng halo-halo eh. Ice cream pa.
Ice cream ka ba yun?
Hiningal na ako ah. <laughs> Hiningal agad eh. No? Oh! Oh, may infinity pala dito. Ayos ah. Ngayon ko lang nalaman. Okay, we're here na sa mini stop. Ganyan siya kalikot.